Um, yes, uh, Sir Eman, may bumbero na po. Nandun po sa may kabilang side, sa may bandang Riles po. Joaquin Compound po ito sa Alabang. Yes, Macy. Yes, Macy. Tumatawag ka, May.
Sana hindi maabot ng malaki.
Wala, nasusunog na yung likod ng malaking bahay dito sa may harapan. Malaki na yung apoy dun sa may likod.
Ay, naku, yung ano, dulo niya, taas yan, oh.
Wala na. Ay, ayun. San banda sa Alabang? Joaquin to, ano, ano, May? Erp, sa Joaquin, sa Joaquin. Malapit po ba sa iglesia yan? Malayo po yung iglesia. Montellano Street po yung iglesia. Wawa Street, Montellano po yun. Malayo po yun. Papa ko sa may tulay lang. Malayo, malayo yung ano. Sa, saang tulay? Sa may Alabang River ba yan, boss? Yung unahan ng yung mga bahay. Opo, ito po yung Alabang Cupang River. So, pag nandun po kayo sa may Cupang Alabang, pag bumaba po kayo doon sa ano, binaybay niyo yung ano, binaybay niyo yung ilog. Ito po yun, likod po ng bahay namin. Ito po yung bahay po namin. Katapat na, ito po. Ayan, katapat na katapat po namin yung nasusunog.
Kumusta na ko naman ako, Joaquin?
Doon na, sir, oh.
Mm-hmm. Oo, nasa may likod na eh.
Lumakas yan doon.
Ayan, laki ng pinsala ngayon.
Oo, wala na kanina. Eh, may bumbero dito.
Ilog yan eh. Hindi abot ng ano, hindi abot ng bumbero yung ano natin dyan, yung... Pero kung naabot ng bumbero to, naapula yung unahan dyan, sa unahan nagsimula, tabing ilog po nagsimula yan.
Ba't dito ba, umabang ba ang ano dito? Ang
Oh, pumunta po ang bumbero dito kanina, Ninong.
Umalis na malayo ro eh.
Hmm. Ayan, nandito po kami. Nasa side po kami ng Cupang ngayon. Ayun, yung kabilang side ng ilog, Alabang na po yan, Joaquin Compound po yan.
Ano, bumalik ang apoy dito, oh.
Hindi, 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 hindi mabalik.
Eh, yan, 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 oh.
Hindi, pag ano yan, may hangin eh.
Wala kanina yan, eh.
May naano dito apoy, may nasagalpo.
Na, maaabot to yung malaking bahay na to, yung dalawa.
May nasagalpong apoy, ayan oh.
Baka abutin pa yun.
Ano sir yan? Siguro mga M kasi yan.
Yan.
Mga mga oh.
Delikado, lakas, oh.
Yun, suma.
Lakas pa rin. Hirap yung mga bumbero natin ngayon.
Baka mamaya matalsikan tayo rito.
Hirap eh, nasa kabilang ilog eh.
Nasa kabila, nasa kabilang side.
Oo.
Kabilang ilog.
Ay, nako.
Di pa rin.
Ayun, no, oh, na, gumagalaw, no?
Nahihirapan tong i-fire out yan kasi ano eh.
Di pa rin, ano, di pa rin tayo tapos. Kanina pa to.
Pool eh.
Oo.
Ilog tapos ilog.
Di ba pwede pag-usapan mo yung lamok na wag mo naman sunog ang puta na eh.
four thirty, four. Ah, eh, wala. <laughs> Ang dami talagang lamok dito. Umal...
Nataboy po yung mga lamok.
Natabo yung mga lamok dito.
Oo, papunta rito sa atin eh.
Kaya lang eh.
Saan yan? Sa ano to? Sa Joaquin Compound to, Ma'am Emma.
Ah.
Joaquin to, Joaquin, Alabang.
Grabe oh.
Ibig kong sabihin eh, saan daw, saan kaya nagsimula yung adik-adik na yan?
Yan ang apoy oh.
Hindi.
Hindi.
Sigurado siya yan.
May biglang sumabog dyan, Nino. Yan, yan. Yang may mga apoy na yan sa ilog. Diyan sa side na yan, dyan sumabog kanina. Pagsabog dyan kanina, mga four twenty, yun na, malaki na agad ang apoy.
Ah, okay. So ano yan, bakanting lote ba yung...
Ito, yung katabi namin, bakante to eh.
Hindi naman kanila, hindi naman kanila.
Ayan, yung part na yan, hindi bakante yan. Bahay yan. Puro light materials po yan kanina.
Pero doon nagsimula sa may dito, dito, yan, yan.
Diyan yan, oo, yan. Yung maliit na yan, oo, oo.
Yung maliit na yon.
Oh my God.
Diyan nagsimula. Nung sumabog yan kanina ng four twenty, may bahay po lahat yan.
Pero yung bakante ang may bahay yan.
Puno po ng bahay yan. So ngayon po, mukha na lang siyang bakanteng lote kasi natupok na lahat kasi puro light eh.
Hindi, puro Mariategue ito pala.
Pero ano po yan lahat? Bahay yan, dikit-dikit talaga.
Nakalimutan ng ano, ng mga konti ng sinampay nila oh.
Ito pala eh, halo, hinalo black mo na, no?
Opo.
Hindi naman kanilang lugar yan. Ano?
Oo, hindi.
Oo, hindi, talaga naman hindi kanila yan.
Dumami ang ano, lamok dito sa
Nakikiramay naman tayo eh, hindi ba? Oo, eh.
Ayan po.
Esposo sir. Ah, bye.
Esposo, saka Pacheco.
Kamusta? Malaki pa rin yung sunog doon sa may kabi. Ilog yan eh. Hindi abot ng ano, hindi abot ng bumbero yung ano natin dyan, yung... Pero kung naabot ng bumbero to, naapula yung unahan dyan, sa unahan nagsimula, tabing ilog po nagsimula yan.
Ba't dito ba, umabang ba ang ano dito? Ang
Oh, pumunta po ang bumbero dito kanina, Nino.
Umalis na lang malayo ro eh.
Hmm. Ayan, dito po kami. Nasa side po kami ng Cupang ngayon. Ayun, yung kabilang side ng ilog, Alabang na po yan, Joaquin Compound po yan.
Ala, bumalik ang apoy dito oh.
Hindi, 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 mabalik.
Di, yan, yan, yan oh.
Hindi, pag ano yan, may hangin eh.
Wala kanina yun eh.
Ba't may naano dito apoy?
Na, maaabot to yung malaking bahay na to yung dalawa.
May nasagal po. May nasagal pong apoy, ayan o.
Baka aabutin pa yun.
Ano sir yan? Siguro mga M kasi yan.
Yan.
Malamang, oo.
Ang delikado, lakas oh.
Hindi na
Lakas pa rin.
Yun, yung sa
Hirap yung mga bumbero natin ngayon.
Baka mamaya matalsikan tayo rito.
Hirap eh, nasa kabilang ilog eh.
Nasa kabila, nasa kabilang side.
Oo.
Kabilang ilog.
Ay, nako.
Di pa rin.
Ayun, no, oh, na, gumagalaw, no?
Nahihirapan tong i-fire out yan kasi ano eh.
Di pa rin, ano, di pa rin tayo tapos. Kanina pa to.
Pool eh.
Oo.
Ilog tapos ilog.
Di ba pwede pag-usapan mo yung lamok na wag mo naman sunog ang puta na eh.
four thirty, four. Ah, eh, wala. <laughs> Ang dami talagang lamok dito. Umal...
Nataboy po yung mga lamok.
Natabo yung mga lamok dito.
Oo, papunta rito sa atin eh.
Kaya lang eh.
Saan yan? Sa ano to? Sa Joaquin Compound to, Ma'am Emma.
Ah.
Joaquin to, Joaquin, Alabang.
Grabe
Ibig kong sabihin eh, saan daw, saan kaya nagsimula yung ano, adik-adik na yan?
Yan ang apoy, oh.
Hindi.
Sigurado siya yan.
Hindi. May biglang sumabog dyan, Nino. Yan, yan. Yung may mga apoy na yan sa ilog, dyan sa side na yan, dyan sumabog kanina. Pagsabog dyan kanina, mga four twenty, yun na, malaki na agad ang apoy.
Ah, okay. So ano yan, bakanting lote ba yung...
Ito, yung katabi namin, bakante to eh.
Hindi naman kanila, hindi naman kanila.
Ayan, yung part na yan, hindi bakante yan. Bahay yan. Puro light materials po yan kanina.
Pero doon nagsimula sa may dito, dito, yan, yan.
Diyan yan, oo, yan. Yung maliit na yan, oo, oo.
Yung maliit na yon.
Diyan nagsimula. Nung sumabog yan kanina ng four twenty, may bahay po lahat yan.
Pero yung bakante ang may bahay yan.
Puno po ng bahay yan. So ngayon po, mukha na lang siyang bakanteng lote kasi natupok na lahat kasi puro light eh. Pero ano po yan lahat? Bahay yan, dikit-dikit talaga.
Nakalimutan ng ano, ng mga kwan ng sinampay nila, oh.
Ito pala eh, halo, hina, hinalo block mo na yun.
Opo.
Hindi naman kanilang dito yan.
Oo, hindi.
Oo, hindi, talaga naman hindi kanila yun.
Dumami ang ano, lamok dito.
Nakikiramay naman tayo eh, hindi ba? Oo, eh.
Ayan po.
Esposo, sir. Ah, bye.
Kamusta? Malaki pa rin yung sunog doon sa may kabilang part. Nasa may kabilang part na po yung sunog, yung papunta ng Riles.
Yung release vice, doon na malaki, yung papuntang release.
Oo.
Oo.
Wala na, natupok na dito lahat, sir eh.
Wala na, ipapunta na doon eh.
Mm. So, nandito si Vice Mayor natin para i-check, para mai-report agad natin yung ano.
Yung tao pa dyan, sa kabila, oh.
Dito yung mga ano natin, mga kapulisan natin para para sa more more info.
Siya ba dyan? Yun, very good. Gawa ng paraan, baka sakali.
Ayan. Wala na, natupok na yung nandito. Puro ano, saan banda yan, buddy?
Kanina walang apoy yan, umapoy ulit, oh. Yun, oh.
Ah, uh, sa ano po ito? Joaquin Compound po. Sa mga nagtatanong po, Joaquin Compound po ito ng Alabang.
Kanina wala yan, oh. Yun, oh. Umapoy ulit, oh.
Mm, lumaki na naman dito sa part na to. Kanina wala na to eh.
Oo.
Hirap. Grabe. Ayan. Sana walang casualty talaga to.
Grabe.
Yun na lang may pagpe-pray natin ngayon. Sana walang casualty. Tsaka sana hindi na lumaki yung ano. Ala, nasa kabila na to guys. Nasa ano na to, yung, yung nakikita nyong bahay na to. Ayan. Hindi yan nasusunog kanina pa kasi may firewall siya dito. Pero yung nasa harapan niya dun sa kabilang part, nasusunog na. Ayan, katabing riles na yan. So kung itatanong nyo kung saan ang daan papunta dito, um, Este Honor sa Wawa, pwede. Yung dun sa may tapat ng Lianas, naalala nyo yung ano dun, yung ating talipapa. Pag dinire-diretso nyo yun, maka, oo, yung Balbanero, makakarating kayo dito.
Balbanero. Balbanero.
Yan yung Joaquin. So eto, yung sa amin, eto kami, Cupang na to. Eto bahay ko na to. Pero ito ilog kasi yung nagpoprotekta sa amin ngayon dito. Ito yung Alabang Cupang River. So nasa kabilang side kami, Cupang kami, kabila ng ilog, Alabang na po yan, Joaquin Compound.
Ito, ano?
Opo, ang laki po talaga, Ma'am Emma. Uh, four twenty po ng umaga nagsimula. So dito po sa part na to, nung nakita ko, ito pa lang yung nasusunog kanina. Yan dyan siya nagsimula talaga. May sumabog dyan, tapos ayan, nagdire-diretso na po dahil malakas yung hangin. Nakatawag naman po agad kami sa ano, nakatawag naman po agad kami sa bumbero. So tinry naman po, tinry naman po na dito pumasok yung bumbero kanina, kaso kung tatawid po sila sa ilog, eh, malayo po yung kalsada, ayun po yung kalsada namin. Sa may ano, yung Cupang, eh hindi po aabot dito sa kabila, hanggang kalahati lang ng ilog yung ano, yung hose.
fifty meters away from ano, baka.
Mm. Mm, hindi umab hindi umabot, sir eh.
Tapos paliko-liko pa eh.
Mm, kasi naalala ko nasunog na yan dati, pinahiram pa namin ng bangka yung mga bumbero, pero hanggang gitna lang sila ng ilog. Hindi sila din talaga umabot. So ayan po. Opo, four twenty pa po, four twenty pa po nagsimula yung sunog. Ah, gising pa po ako noon. Ito lang pong part na to yung nasusunog kanina. Ito, ito, itong part na to. Tapos lumaki na po siya.
Siguro abot.
Dire-diretso na po. Nagkagulatan na. Nagising ako nung unang pagsabog po eh.
Tumaas dito sir, oh, yan oh.
Mm, nga sir eh.
Yan oh.
Nandito na, nasa likod na eh.
Oo.
Kanina wala pa doon sa may harapan yung sunog. Wala.
Aabot na to, delikado ito yung ano nito, oh, yung mataas na ito na dalawa, oh.
So kami po eh, maswerte pa ngayon at yung ilog eh walang basura. Kasi kung may basura, gagapang din po yung ano eh. Ayan po. So dito po sa may part na to sa amin, sa may junk shop, may nakaabang na po na bumbero dito sa kabila para kung sakaling umano yung apoy. Pero hopefully, wala naman. So ayan, nasusunog na po yung sa may kabila. Eh, wala na, natupok na po dito. four twenty pa po ito nagsimula.
Galing na mga lamok sa atin.
Daming lamok.
Yung galing sa kabila to eh.
Mm, nanataboy dito. Yan si sir, yung mga pulis natin nag-aano dito. Nagpapasa ng report yan, nag-aano. Sinachat nila yung mga ano nila. Tapos pinagsasabihan nila yung mga tao dito sa kabilang side na mag-ingat kasi mga nasa bubong na sila, sinusubukan nilang buhusan yung ano nila, mga bahay. Location po, uh, Joaquin Compound po, Joaquin Compound. Anong pinagmulan? Hindi pa po alam, pero four twenty po nung nagsimula, narinig ko yung sabog, nagising ako. Pagtingin ko, etong part na to nasusunog na hanggang sa kumalat na po. Ayan dito.
Ilalim, ilalim Doon banda sa harap niya. Doon.
Joaquin Compound po, Joaquin, Joaquin sa Alabang. Wala na po, malaki na po yung natupok. Ayan, sumasabog pa doon sa part na yon. Ayan, malakas pa rin hanggang ngayon. Wala na, maliwanag na. May mga may mga responding na po ba dyan umaga na kasi kaya wala pa yung iba? Apo, kanina pong mga four, ano, four, four thirty nakatawag naman po agad sa bumbero kaso hirap po talaga silang ano, hirap po silang abutin itong part na to ng Alabang kasi maliit po yung kalsada ng Este Honor, yung sa may Balbanero, ma- maliit po eh, kaya hindi po naabot agad. Kung dito naman po sa may tapat namin dadaan, hindi rin po abot kasi malayo ang kalsada, maikli yung hose, may ilog pa dito, tatawid pa sila, hindi rin po talaga inabot. Sir Chadi, bakit parang walang bumbero? Ang bumbero po nasa kabilang side po. Nandun po, yan, nandun, nandun sa kabilang side na yon, sa may, may apoy po doon. Nasa may ano na po yan. Um, nasa may riles na po kasi yan, yan likod ng bahay na yan, riles na po. Nandyan po ang bumbero, hindi po makadaan kasi maliit po ang kalsada ng Este Honor, yung may talipapa po doon sa may tapat ng Llanas, doon po ang daan yan. Joaquin Compound po yan. May bumbero na po ata nasa kabila po. Opo, may bumbero na. Tama, tama yung asawa ko. Nasa kabilang side po. Tinry po ng mga bumbero natin dito kanina. Ito po, bahay ko po ito. Tinry po ng mga bumbero natin kanina dito pumwesto. Kaso talagang hindi po abot yung hose kasi malayo po yung kalsada. Yung po mga bumbero natin, nakaabang lang po dito kasi malayo po talaga. Hindi po abot yung kanilang hose po. Hirap makapasok yung bumbero po talaga dito. Yes, Mac, hirap talaga. Ang hirap. Kaya lumaki, lumaki ng husto. Pero kung nakapasok dito sana, kumahaba yung hose, okay sana eh. Kasi dito nagsimula itong part na to. Ito lang ang nasusunog kanina nung magising ako ng four twenty kasi may sumabog. Then, wala na, kumalat na siya. So, six o'clock na. Mag, magto two hours na tayo. Malaki pa rin yung sunog.
Mga bumbero natin.
Ayan, nandito na po yung mga bumbero natin, yung B F P natin. Pinasok na po nila, tatry po yata nila. Hmm.
Ano yan, hindi ka maka, ano yan, makaahon kasi ang burak yung lalim. Walang mahabaw yan eh.
Hmm, ayan na, nandito na yung mga B F P natin, tsaka mga pulis. At susubukan nila kasi para masimulang maapula dito kasi pwede pang kumalat. Ayan, may sumasabog pa dito. Ayan, nandito po yung mga B F P natin ngayon tsaka mga pulis. Tinetesting nila, subukan nila yung magagawa nila.
Ayan po, salamat po sa mga nagtatag ng mga fire rescue po natin sa iba't ibang mga cities tsaka mga barangay. Maraming salamat po. So location po natin, uh, Joaquin Compound po. Joaquin, Joaquin ito, Joaquin Alabang. Magdadalawang oras na po tayo dito for four thirty, four twenty, between four o'clock to four thirty po nagsimula yung, yung sunog. Joaquin, Joaquin po, Alabang, Joaquin, Alabang. So ang daan po nito, it's either Wawa Este Honor or doon sa may ano, sa may tabi ng tapat ng Lianas po. Walang ibang daan to, Kuya Roger, no?
Wala nga, paikot-ikot yung ano, yung...
Wala, paikot-ikot yung mga bombero natin guys kasi talagang napakaliit, napakaliit ng daan doon. Sinusubukan nila dito sa bahay, dito sa tabi ng bahay ko na dumaan kasi katapat nga natin. Kaso may ilog. Hindi rin sila makaano, hindi rin sila makapunta. Tsaka maikli yung hose kasi ayun yung kalsada natin. Ayun ang bombero natin guys. Ayan. Andun ang bumbero natin. Ayan, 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 ayan. Andun ang bumbero natin. Kalsada na yon. So kung padadaanin nila dito po yung hose, wala, maikli, hindi aabot din. Sobrang laki po ng sunog. Pero kung nakaabot sana talaga agad, wala. Wala, ganun talaga eh. Nagising ako, wala talaga. Baba agad kami. Malapit po sa amin. Sir, oo, Dayan, uh, malapit nga sa inyo. Ingat kayo ha. Ingat, ingat. Ingat. Mahabang latagan ng hose yan mula sa inyo. Opo, ma masyadong mahaba eh.
Malayo na eh.
Kaya hindi po ano.
Kanina pa dapat eh.
Kanina pa dapat talaga eh.
Nakatamid sila kanina, nakapuha pa nila yung iba.
Oo, tay, kasi dito lang nagsimula eh.
Dito abot pa pressure, no? Na, eh, wala na.
Oo.
Diyan ba naman nagsimula yung malaking bahay na yan?
Wala. Opo, tama po, Sir Carlo. Mahaba-habang latagan ng hose to pag nagkataon kasi wala eh. Malayo tayo sa kalsada. Sa kabilang side, ito, yung nasusunog na yan, sa may kalsada na yan doon sa kabila eh, sa may riles na yan eh.
Kalsada na nga. Ang release.
Eh kaso, masikip na doon, masikip na doon kasi alam ko, may bakod na yata ang riles doon, Kuya Roger, no?
Oh, wala na, hindi pa. Oh, isasarado na, isasarado na rin.
Isasarado na kasi riles doon eh.
Pina.
Kaya hindi na, ano, ayan, lumalakas pa yung apoy dito. Ayan. Pare, ingat din kayo. Salamat sa update. Oo, pare. Um, safe naman, safe kami dito. Ayan yung ilog natin. Uh, yun yung nagsalba, yun yung nagsalba sa atin. Sinalba tayo ng ilog ngayon. Prayers na lang, prayers na lang, panalangin na lang para dun sa mga ano, sa mga
Sabi niya, mababaw ba yan? Mababaw po yan. Yung buhok ng malalim.
ayan.
Kumul kumatras eh. <laughs> Sabi ko, buhok lang ho malalim dyan.
Saang lugar yan? Joaquin po, Joaquin, Alabang.
Wala na, sino talaga, no?
Simot.
Oh, inabot na Mariategue, no?
Mariategue na yan.
Inabot na.
Hindi na gaganto yan kasi may daan na dyan eh. Ingat kayo dyan, pare. Mare, salamat. Maraming salamat. So, ayan, ayan po. Napakalaki na po nung natupok nung, ano, nung sunog mula dito kanina. Ayan. Hanggang sa, ayan, nasa likod na po kanina. Ito yung nasusunog. Wala na, tupok na tupok. Ito pong nakikita nyo ngayon, dikit-dikit ang bahay dyan, pero puro light materials po. Wala, dyan po nagsimula yung sunog kanina. Bandang mga four twenty ng umaga. Hanggang sa lumaki na po ng lumaki. Hanggang ngayon, alas sais na ng umaga. Maraming bumbero po nakaabang sa daanan papuntang Riles. Kaya lang hindi daw po sila makalapit kasi may bakod na yung Riles. Opo, totoo po yan. Yun po yung iniisip namin kanina nung kausap namin yung mga bumbero dito kanina kasi talagang maliit yung, yung kalsada papunta dito sa part na to. Pag doon po dadaan sa Este Honor o kaya sa may, ano eh, hindi po talaga kakasya kasi may bakod na yung Riles. So hanggang ngayon po nasusunog pa rin po kasi wala, hirap talaga, ang hirap. Abot na po ba ng Este Honor yan? Ang Este Honor po ay, ay yung part na yon, ha? Ayan po, ito po, yung part na yan, yan po ang bandang Este Honor po, yung dulo po niyan. So, ito po, Joaquin po ito. Joaquin. So, yung location ko po ngayon, kung alam nyo po yung junk shop dito sa may Purok Uno, malapit sa A L S, Our Lady of the Lake School, yung likod po nung junk shop, ilog po, ayan po yung junk shop namin, ayan. Ito ilog to, yung likod po yung nasusunog, yung tabi po ng ilog. Ingat po kayo dyan lahat. Opo, pray, pag-pray po natin sila, panalangin po natin. May bumbero sir, marami. Konti lang yung tubig. Opo, sana ano, mas marami pang pumuntang bumbero. Kaso, ang hirap po eh, hirap daw po sila. Naka, nandito yung mga bumbero kanina, hirap po silang abutin eh. Prayers for the victim of the fire incident. Yes po. Sa ngayon po, ang magagawa po natin, ipag-pray po. Nakatawag na po ng bumbero kanina pa pong four, four, four thirty. Yun nga lang, talagang mabilis po yung pagkalat po ng apoy. Meron na dito, nasa riles ang bumbero. Opo. Um, Aprilyn Gaupo Galindez. Balita ko nga po, hindi daw po makadaan masyado yung bumbero dyan. Pero andito po, nakaabang din po yung mga bumbero sa amin dito. Hindi lang po sila makatawid ng ilog. May ilog po kasi tayo dito eh, yung Alabang Cupang River. Ayan po, oh. Malapit na po ang bumbero. Sir Chad, saan po yan? Ito po ay Joaquin Compound po. Joaquin, sa Alabang po. Tabing riles po ito. Hi- hirap daw po kasi pumasok po. Opo, hirap nga po pumasok kasi may bakod na daw po yung riles eh, kaya hindi na makadiretso yung mga bumbero natin. Ayan, so, ayan, patuloy na nasusunog po yung likod na yan. Tabing riles na po yan.
Ito po, sa part pong ito nagsimula yung sunog. Dito po. Sa pagkakaano ko po kanina, pagising ko na, nagising pa po kasi ako nung nagsimula yung sunog, mga four twenty po yan. Diyan po nagsimula. Kita ko lumalagablab na, sumabog, nagising ako. At ayan, hanggang sa ngayon, nasusunog pa rin po. Ingat po kayo, sir. Opo, maraming salamat po, maraming salamat. Maraming bumbero po nakaabang sa daanan papuntang Riles, Sir Chad. Kaya lang hindi daw po sila makalapit kasi may bakod na yung Riles. Opo, Sami, tama po yun. Yun din po yung inireport sa amin kanina. May mga pulis po kanina dito. Tsaka nandito yung ibang B F P natin. Ayan sila, sir. May ano dito. Nandito yung mga bumbero natin, mga B F P, nakaabang din dito sa tapat natin. Chinecheck nila kung makakadaan sila dito sa may ilog. Uh, binibigyan nila ng report para ano, para mabilis maapula. Ayan. Malayo po ba sa Garsip? Okay guys, ang Garsip nandoon pa. Ha, nandoon pa yung Garsip, nandoon sa part na yon. So malayo-layo pa yung lalakarin nito kung makakarating ng Garsip. Mga two hours na po yung sunog. Opo, four twenty po. So between four o'clock to four thirty po nagsimula itong sunog na to. Malayo po ba sa Kelly Compound? Kelly, saan ang Kelly?
Ayan oh.
Ito na ang Kelly, di ba? Malapit na.
Malapit na sa Kelly. Ayun lang ang Kelly. Oh.
Oo, ito ang Kelly. Ito, itong part na to. Ito, Joaquin to, tito, no?
Papunta na Joaquin.
Pero Joaquin na to.
Oo.
Mm. Malayo po ba? Ayan.
Hmm, bus oh. Ah, swerte ito. Hindi inabot oh.
Mm.
Ito, kailan lang nagpabato yan eh.
Saan ba yan, sir? Joaquin, Joaquin po ito. Joaquin compound po ito ng ano?
Oh, ma'am.
Joaquin compound po ito ng Alabang. Sige po, ma'am.
Ay, grabe, oh.
Ah, palaki na.
May sumasabog pa doon, oh.
Opo. Sumasabog, gumapang na po, papunta dun eh.
Mm.
Dito sa part na to nagsimula kanina.
Sa bahay dito nagsimula. Ano, tulog na tulog.
Nagising ako, sumabog eh. Tapos paglabas ko, nasusunog na tong part na to. Ayan guys, yung, yung, yung maliit na yan dyan, yung part na yan. Maraming bahay dyan kanina, kaya mapapansin nyo parang bakante na siya ngayon kasi light materials. Pero dikit-dikit talaga ang bahay dyan. Dyan sumabog, tapos nakita ko malaki na yung apoy dyan. Kumalat na lang yan.
Joaquin to, di ba?
Joaquin po yan, ma'am.
Hindi makalusot yung mga bumbero, eh.
Opo, may bakod na daw po yung riles, ma'am. Eh. Parang nalaki pa po ano. Opo, sa may kabilang side po yan.
Oo.
Sa may tabing riles na po yan. Nalaki pa po. Kasi hirap nga po yung mga bumbero po natin as of now. Hirap po yung mga bumbero natin. Okay. Nandito po, nakabantay po, nasa baba po yung mga B F P natin, yung Bureau of Fire natin ng Muntinlupa. Chinecheck po nila kung kaya natin dito dumaan sa may ilog para ano, maapula na agad yung mga nandito para di na kumalat.
Malakas ano, ano?
Opo, yung nasa likod na yan, lumalakas na eh.
Ayan, sobrang laki na nung sunog nung sa kabilang part. Wala. Dito po sa side na to talaga nagsimula. Ah, uh, ayan, itong part na to. Diyan nagsimula yung sunog hanggang sa kumalat na papunta doon kasi pag ganun po yung hangin. So ang pagitan lang po sa amin nung sunog ngayon ay yung ilog po natin, that is yung Cupang Alabang, Alabang Cupang River po. So kung tatanong nyo po saan po ang daan papunta dyan, it's either sa ano lang po yan, Este Honor, uh, dito sa Wawa Mariategue, or yung sa may ano po, Balbanero Compound, yung tapat po ng Lianas, yung talipapa po doon. Kaso masyado nga pong maliit yung kalsada kaya yung malalaking bumbero po natin ay hindi po talaga makadaan. Kaya nahirapan din po na maapula yung apoy. Pasong paso sa may kulay green na bubong. Terrace. Ito po. Ayan po ba? Ayan. Ayan po. Ayan, tinatag natin, tinatag nyo si uh, Vice Mayor Temi. Si Ninong Temi, si Vice Mayor nandito, nandito si Vice Mayor ngayon.
Andyan po si Mayor. Si Vice Vice Mayor.
Kanina po kasama namin siya dito, kasama ko siya dito, nag ano po, nagche-check din po siya para i-report kung ano po yung nangyari kasi malapit lang po dito si Vice natin. Ah, uh,